Kabebang! Kukuha tayo ng saging sa gitna ng saging. Alam niyo ba to guys? Ang tawag nila dito ay ubod. Ubod or fluorescence. O tara guys, kuha tayo ng ubod ng saging pang ulam natin. Let's go! Bebang, eto na ang gagawin natin. Kukuha na tayo ng ubod ng saging o sinasabi nilang fluorescence. Eto, masarap ito kapag gugulayin natin, nalalagyan natin ng sardinas. Tara guys, kukuha na natin ito ha. Okay, ganito siya guys kapag kinuha. Ganyan. Tapos babaan na natin guys. Gaganyan, tutuklawin. Tuklawin. Para makuha natin yung sinasabi nilang ubod. Oo. Tapos, okay. Go. Kailangan guys na makuha natin yung pinakaubod ng saging kasi pag hindi natin na nakuha yung tamang perfect nito, mapakla siya. Kailangan makuha natin yung pinaka ano niya. Oh. Okay, guys. Diba? Nakuha na natin. Oh. Eto na yun guys, na sinasabi ko sa inyo. Kailangan maano pa natin siya. Yan. Yan, oh. Masarap ito kapag lagyan natin ng ano, sardinas. Siguro masarap din siguro ito lagyan natin ng ano, gawin nating lumpiang gulay. Okay. Guys, nakuha na natin. At ating lulutuin na. Thank you, thank you. Okay, magre-ready tayo ng tubig na malinis. Paglalagyan natin ng ano, saging. Yung sinasabi fluorescein. Next, asin. Ilalagay natin to ang asin para maalis yung pakla. So, ang gagawin ulit natin, gagayat ulit tayo. Yan, para makuha natin yung solid. Nakasulid ng saging. Tapos babalatan natin ulit sa pinakagitna. Okay. Kailangan hatiin natin sa gitna para hindi tayo mahirapan. Okay.
Nakuha na natin yung perfect na ubod na ito yung sinasabi nilang sulit. So, ang gagawin natin, magagaya tayo na parang style sisig. Ngayon, hahatiin muna natin sa gitna para hindi tayo mahirapan. Yan. O, gaganon muna natin. Tapos, hahatiin ko sa gitna. Pag hinati ko siya sa gitna, igaganito ko siya, guys. Yan. Tapos, gagayatin natin ang gana na may asin. May asin na yan. May asin na siya. Sunod, magbabalat tayo. Yan. Na ano ulit. Okay. Mag-ano tayo. Kailangan manipis na manipis siya. Ganyan dapat ang pagkagawa. Para makuha natin yung perfect na lasa. Para hindi mangitim, gaganitin ko. Yan, i-push. Okay. Pag napiga na natin siya, kailangan gaganon. Tumanggal yung takla. Maglalagay tayo ng mantika. Olive oil lang nilagay namin kasi ito lang yung available namin. Kung meron kayong mantika dyan, pwede kayong canola o kahit anong mantika. Okay? Ilalagay na natin ang mantika. So, nakikita di ba natin na umuusok na siya. Ngayon, ilagay natin ang bawang. Kailangan guys, ang bawang, magba-brown siya. Kailangan natin yan. Gisa-gisa ng konti. Hintayin natin siya na mag-brown. Next, sibuyas. Lagay natin ng sibuyas. Igigisa. Okay. Sili. Lagay na natin yung sili para umano yung anghang. Then, ilalagay natin yung ginawa natin na ubod. Ubod ng saging or fluorescein na sinasabi nila. Next, eto. Lalagay natin. Pag wala naman kayong ilalahok, mga kabeba, pwede natin ilagay yung manok or sardinas, alin man doon.
Kasi kami, ang available lang namin ay sardinas. Pwede na yun. Masarap siya, guys. Mga kabebang, masarap siya. Gisa-gisa natin. Okay, kukuha tayo ng pantakip. Tatakpan natin. Hintayin natin na maano siya, ma-drain para mawala yung ano niya. Bakla. Hintayin natin mga 15 minutes. Okay, mga kabibang, pag nakita nyo na luto na siya sa mantika, na para siyang tusta or brown na, pwede na natin siyang ilagay yung sardinas. O, tingnan nyo guys. So, ngayon, ilalagay natin yung sardinas. Kasi ito lang yung available namin eh. Masarap sana kung may manok. Ngayon, ilalagay ko itong mga sardinas. Okay? Spicy ang nilagay kong sardinas. Kung ayaw nyo naman ng spicy, pwede nyo naman lagyan ng hindi spicy. Okay? Haluin natin ng konti. Haluin natin ng konti. Durugin natin yung sardinas. Yan, nakikita nyo. Umaano yung mantika niya. Kailangan tostado. So, mga 5 minutes, tatakpan ulit natin. Tapos mamaya-maya ng konti, titingnan natin ulit. Okay, kukuha na tayo. Titikman natin. Okay, sa boil. Kung anong lasa. Tikman nyo. Mainit eh. Sarap siya. Para siyang sisig. Malinamnam na kumaano yung anghang. Napakasarap. Perfect ang pagkaluto. Harap.